So, ibig sabihin, ayaw niyong magbayad dito sa service charge na nakalagay. Kulang. Na-short tayo! Kasi, hindi mo pala yung pinabayad ng service charge yung dalawang yon. Simula nang ni-hired mo yan, maraming nagkukulang na pera. Nagpapapapil ka masyado eh, kabago-bago mo dito.
Teka lang naman problema. Ipapakaltas ko na nga sa sahod ko eh.
Lahat ng presyo dito, hindi nyo kayang bayaran. Kahit magkano pa yung nasa bulsa nyo.
Ano kuya? The best talaga dito sa Maynila, no?
Ako sa probinsya ko ng ganito kaganda restaurant.
Tama. Ano mo yung pagkain, no? Halos mas sumot ko na nga to, oh. Bill out na tayo. Tawagin natin yung waiter. Ah, waiter?
Sir.
Yung ano po? Yung resibo po ng kinain po namin.
Ah, tamang-tama. Ito na po, sir.
Ah, ma'am, bakit ganito naman po kalaki yung total po na kinain namin? Mali po ata kayo ng computation, ma'am, kasi yung pera po na kinain namin dito, sakto lang po yun eh.
Ano nga?
So, ibig sabihin, ayaw niyong magbayad dito sa service charge na nakalagay.
Ah, kuya, tingnan mo. Um, ma'am, bakit yun naman po kami pagbabayarin sa service charge?
Bakit hindi? Eh ako yung nag-serve sa inyo, di ba? Hindi niyo ba alam, dito sa restaurant na to, may service charge. Palibhasa kayong mga taga-bukid o ewan ko kung saan kayo galing, para ngayon lang nakapunta sa mga restaurant na ganito. Kasi, yung mga kagaya nyo, hanggang karinderya lang. Kaya magbayad na kayo, bilis!
Teka nga, grabe ka namang magsalita.
Ako ba grabe? Eh kayo na nga itong kumain dito sa restaurant namin at pinagsilbihan.
Pwede naman namin balikan yung kulang ah.
Babalikan nyo? May assurance ba ako na babalik kayo? Sa mga mukha niyong yan? Para kayo mandurugas.
Teka lang. Eden, ano mo magsalita ng ganyan? Dapat maayos pa rin yung customer service natin. Ano ang problema?
Eh tingnan mo, ayaw magbayad oh. Sa service charge na nakalagay dito. Eh di ba kailangan bayaran yan?
Ah, bakit sir? Ah, wala po ba kayong pambayad?
Eh, ma'am, yung pera po kasi namin dito, sakto lang po sa kinain po namin eh.
So anong gusto niyong mangyari, ha?
Isusuka niyo yung kinain niyo. Eh tingnan niyo nga! Halos maubos niyo na!
Eden! Eden! Hayaan mo na. Alam mo, mabuti ba? Doon ka na sa kabilang table. Ako na bahala dito.
Mga patay gutom. Bayaran niyo yan ha. At ikaw huwag mo ko idadamay dito ha. Kasi kapag ito nangyari na hindi sila magbayad, syempre sa akin makakaltas kasi ako nag-assist sa kanila.
Ako na nga bahala. Sige na, yung ibang customer nakakahiya, oh. Ah, sir, mabuti pa kahit yung kinain niyo na lang po yung bayaran mo. Ako na po bahala dun sa service charge. Huwag niyo na isipin mo.
Talaga po, ma'am?
Eh, ma'am, baka naman pagalitan ko ng boss mo.
Naku, sir, huwag niyo intindihin yun. Maliit na halaga lang naman yun eh. Tsaka, naiintindihan ko naman yung iba talagang restaurant, wala naman talagang service charge eh. Ah, sige po, ah, tawagin niyo na lang ako pag ready na kayong bayaran.
Ah, ma'am, alam niyo po, alam ko po na malayo pa po yung mararating ninyo. Kasi napakabuti niyo po sa mga customer niyo dito eh.
Nako, sir, waitress lang po ako. Nako, ah, sige sir. Balik na ako sa kaha. Tapos tawagin niyo na lang ako pag ready na ako magbayad, okay?
Sige, ma'am, salamat pa ulit.
Sige po. Thank you.
Salamat ha. Sana lahat ng waiter, ganun na.
Kaya nga kuya, buti na lang may mabait na waitress dito. Hindi kagaya ng isa. Oh, kuya, tara na, baka mamaya bumalik pa yung isang waitress dito. Alam mo naman yung ugali nun, baka pahiya pa ulit tayo dito. So sige, yung bayad na pala kuya, nasa iyo yung pera eh.
Sige, tara na. Ito nga. Ah, ma'am. Thank you po.
Thank you.
Ha? Virgo?
Um, wait.
Halika nga dito. Anong wait?
Oh, bakit?
Kulang. Na-short tayo. Kasi, hindi mo pala yung pinabayad ng service charge yung dalawang yon, ha?
Ah, pasensya ka na eh. Naawa ko doon sa tao eh. Mga halata naman na person kumain sa mga restaurant na may service charge. Hindi naman lahat kasi ng restaurant may service charge eh. Eh, ano na, ipapakaltas ko na lang kay boss sa sahod ko.
Ganun. Alam mo ikaw, tanga ka. Tanga na bobo. O di kaya, pabida-bida ka. Nagpapapapil ka masyado eh, kabago-bago mo dito.
Teka lang naman problema. Ipapakaltas ko na nga sa sahod ko eh. Eh, ako naman yung nagbayad eh. Hindi naman ikaw eh. Hindi ko naman sa sahod mo ipapakaltas, di ba?
O sige, ikaw magkaltas. Sige, lahat na lang ng customer na pumunta dito, huwag mong pabayarin ng service charge. Kasi bida-bida ka eh. Parang may gustong patunayan. Tignan mo!
Pag si sir ha, naghanap dito ng pera na kulang. Ikaw mananagot talaga. Isusumbong kita. Tatanga-tanga to. Ay, sir. Good evening, sir.
Good evening. Kamusta yung restaurant?
Um, hindi masyadong okay, sir. Um, pa-check na lang po, sir.
Teka, Ethan, ano nangyari? Bakit kulang to?
Eh, paano ba naman, sir? Kasi yung isa niyong waitress dito, pabida-bida masyado. Eh, nagmamagaling sa mga customer, hindi pinapabayaran ng sakto yung mga order. Kaya nagkakakulang-kulang dyan. Simula nang ni-hired mo yan, maraming nagkukulang na pera.
Tawagin mo kasi dito.
Virgo? Virgo!
Ah.
Tawag ka ni boss.
Ay, sir, good evening po.
Good evening. Ano nangyari? Bakit kulang-kulang to?
Sir, kasalanan ko po. Ah, sorry sir, hindi ko kasi matiis na hindi tulungan yung customer eh. Sakto lang kasi yung pera nila sa pagkain eh. Kasi yung ibang restaurant naman talaga sir, wala naman talaga sinisingil na service charge eh. Medyo nagulat lang din sila kaya sabi ko, ako na lang yung bahala. Kahit ikaltas mo na lang sa sahod ko sir, okay lang po.
Sigurado ka ba? Alam mo, di ba yung sahod mo hindi mo ganun kalaki? Baka mamaya wala ka nang iuwi sa pamilya mo.
Okay lang sir, kasalanan ko naman talaga eh. Hindi ko kasi kayang tiisin na ipahiya yung mga customer eh.
Alam mo ikaw, tanga ka talaga. Eh, ba't ka pa nagtrabaho kung wala ka namang susweldohin? Kasi nagpapabida-bida ka at gusto mo, ikaw magbayad dun sa mga in-order ng customer.
Hindi na sa ganun. Naawa lang talaga ako. Hindi ibig sabihin nagbibida-bida ako. Alam mo papala ako dun. Wala nga ako sasahurin, no?
Tama na yan. Bukas, gusto ko maaga kayo pumasok. May gusto ko sabihin sa inyo. Mabuti pa, sara niyo na to. Huwag na huwag kayo malilate bukas ha. Kailangan, kailangan ko kayo.
Yes, sir.
Linisin niyo na yung dapat linisin.
Hindi mo ba alam kung bakit tayo pinapunta ni sir dito na maaga?
Hindi. Bakit ba?
Tanga ka talaga, no? Siyempre! Dahil sa promotion. At sigurado naman ako, ako yung mapropromote. Kasi matagal na ako nagtatrabaho dito at super galing ko magtrabaho. Di katulad mo, puro palpak.
Bakit?
Kaya humanda ka.
Sinabi niya ba sa'yo na mapopromote ka?
Eh bakit, hindi ba obvious? Eh tingnan mo nga, ikaw puro palpak. Kabago-bago mo, puro palpak yung trabaho mo. Sana gumaya ka sa akin. Kaya ikaw, humanda ka mamaya. Baka mawalan ka ng trabaho. Mas lalong wala ka ng suswenduhin.
Customer service yung trabaho natin. Customer service ba sa'yo yung light-lightin mo yung mga customer? Tapos feeling mo mapopromote ka?
Eh bakit? Nararapat lang yun sa kanila. Kasi mga hampas lupa sila at walang pambayad sa mga restaurant na ganito. Kaya kung ako sa'yo, maglinis ka na lang kasi darating si boss. Huwag yung sasagot-sagot sa akin. Kala mo kung sino. Daming alam.
Kuya.
Good morning. Hoy, kaaga-aga kabubukas lang ng restaurant namin. Nandito na naman kayo para ano, mangbudol? Hindi magbayad?
Ah, ma'am, hindi po. Kasi andito po kami para bayaran po yung sinasabi namin na babalikan po namin na kulang.
Babayaran nyo. Pagkatapos, mag-order kayo, tapos hindi nyo na naman babayaran yung service charge. Ganun ba? Alam niyo yung mga style nyo, luma na eh.
Nagsasabi dito.
Umalis ka kay... Ba't kayo umuupo, ha? Pinaupo ko ba kayo? Hello? Sabi ko hello. Hoy, hindi ko kayo pinaupo dyan.
Ah, waiter, pahingi nga kami ng ano, ng menu. Order kasi kami kasi nagugutom kami, kakain kami.
Kakain kayo? Wala kayong kakainin. Hindi ko kayo pagsisilbihan kasi hindi kayo marunong magbayad. Tsaka ito, lahat ng presyo dito, hindi nyo kayang bayaran. Kahit magkano pa yung nasa bulsa nyo.
Tumigil ka. Mamaya, iiyak ka. Makawala ka ng trabaho.
<laughs> Ako tinatakot mo? Hindi ako mawawala ng trabaho. Ako ang pinakamagaling dito na empleyado. Eh baka yung kasama ko.
Ah, ah, miss, pwede ba bigay mo na sa amin yung menu? Ang dami mo sinasabi.
Hoy, bingi ka ba? Sabi ko di ba, hindi kita bibigyan ng menu at ikaw, manghuhula ka ba para sabihan ako na mawawalan ng trabaho? Huh?
Eden,
Kapal. Ay, sir.
ano nangyayari dito?
Eh kasi itong dalawa, sir. Yan po yung may pakana ng hindi pagbabayad ng maayos. Kaya yung isa nating empleyado, ayun, nakaabono. Sila yun, sir, yung sinasabi ko.
Asan ba si Virgo? Tawagin mo.
Sige, sir.
Ah, sir, nandito na po.
Ah, buti naman. Maaga kayo pumasok dalawa. So, walang malaman nyo na hindi na ako magmamanage ito. Kasi may tinayo kaming bagong restaurant sa probinsya. Kaya akong natasan ng daddy ko dun.
So, ibig mong sabihin, sir, wala nang mamamahala dito? So, may promosyon na mangyayari?
Meron. Pero depende dun sa papalit sa akin.
Ah, sir, mawawalan po ba ako ng trabaho dahil sa ginawa ko?
Ah, Brian J, ano sa tingin nyo?
Alam mo kuya, napakaswerte natin kasi meron tayong waitress na tapat at napakasipag. At lalong-lalo na, napaka maintindihin sa mga customer at marunong makipagkapwa-tao.
Sir, kilala mo po sila? Sila po yung customer na tinulungan ko eh.
Wait lang, sir. Prank ba to? Ba't ka magtatanong dyan sa mga probinsyanong yan? Eh, wala naman niyang alam. At saka, tingnan mo nga, maaga dito para sila yung first customer at makain nila lahat ng masasarap na pagkain.
Tumigil ka na, Eden.
Ano ka ba? Tinawag nga ni sir sa pangalan eh. Alam mo, feeling ko ikaw ang bobo.
Alam mo, maaga sila dito. Kasi sila yung mga kapatid ko. At sila rin ang magmamanage ng restaurant na to.
Talaga po?
Ah, uh, Virgo, maraming salamat nga pala dahil napakaganda ng customer service mo. Actually, yung mga kapatid ko natutuwa sa'yo eh.
Thank you, sir.
Ah, total sila yung magmamanage ng restaurant na to. Sila ang tatanungin natin kung sino yung magiging manager sa inyo dalawa. Ah, Jay, Brian,
Ah, yan si Eden. Walang kwenta yung empleyado. Tanggalin na natin yan. Bastos sa mga customer.
Tsaka isa pa, alam na naming dalawa ni kuya kung sino yung pipiliin naming magiging manager dito sa restaurant. At walang iba yun kundi si Isworm.
Sir, thank you po ah. Sir, thank you po.
Ay, hindi po yan pwede. Kasi ako yung pinakamatagal nandito na tatrabaho. At saka ito, baguhan lang to. Puro mga palpak yung trabaho eh. Dapat ako yung promote nyo.
paano ko naman ipopromote? Ha? Alam nila kung ano yung kalokohang ginagawa mo dito. So, kayong dalawa, tatanungin ko kayo kung willing ba kayo na mag-stay pa dito si Eden. Dahil syempre, kayo naman mag-manage nito.
Wala naman sa amin problema ni Jay kung hihingi siya ng sorry sa amin.
Okay, ako magsasorry? No way! Ba't ako magsasorry sa inyo? Eh kayo nga itong may kasalanan eh. Balak nyo pang lugiin tong negosyo ni sir. Hindi kayo nagbabayad ng maayos.
Alam mo, Eden, napakatanga mo, no? Kapatid ko na.
Di mo narinig yun? Anong klase kang tao? Di ka man nakakaintindi?
Ano gusto mo? Mawalan ka ng trabaho? O magsasorry ka?
Di na. Alam mo sa pinakikita mo? Bastos talaga yung ugali mo. Mabuti pa, umalis ka na.
May araw din kayo.
Ah, sir, thank you po sa pag-promote niyo sa akin bilang manager. Ah. Kaya lang, hindi naman kailangan gawin niyo kasi ginawa ko lang naman po yung trabaho ko bilang um, customer service.
Alam mo, hindi naman nila gagawin yun kung hindi mo deserve yun. Alam mo kasi, ikaw yung tipong taong walang pinipilit kahit sino. Sa totoo lang, alam naman talaga nila dito yung rules eh. Sinubukan lang talaga nila yung mga waiter na makakasama nila. Di ba, Jay? Bri?
Hmm. Talaga po?
Tama.
Tama yan.
So, ibig sabihin, hindi niyo na po kakaltasin sa sahod ko.
Tsaka ngayon na kami na yung magmamanage dito sa restaurant, may babaguhin tayong patakaran dito. Kasi yung mga service charge, wala naman talaga yan eh. Si Eden lang naman talaga yung may pakanan yan. Tsaka yung mga reviews natin dito bumaba dahil sa mga reklamo ng mga customer dahil sa kanya.
Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin ko na pag dumating ang mga bago nating staff dito, tuturo ko sa kanila yung paano tamang pag-handle ng mga customer. Thank you po. Ah, sir, baka po gusto niyo na umorder ng pagkain.
Oh. Kuya, pili ka na.